Kaibigan, meron tayo ulit na psychology topics. Actually, nung bago ako magdoktor, mahilig talaga ako eh. Psychiatry, psychology, yan ang hilig ko. Pero napili ko bandang huli cardiology. Anyway, ang topic natin ngayon, twelve secret fears o yung mga kinakatakot ng mga kalalakihan. Halos pare-pareho kinakatakot ng mga kalalakihan, pero hindi to alam ng mga babae. Minsan yung mga lalaki mismo hindi rin nila to alam. So maganda yan sa psychology. Ini- inaaral natin paano mag-isip ang lalaki, paano mag-isip ang babae, ano kinakatakot para mas magkaintindihan ang mga magpartner, mga magkaibigan, ano yung mga fears natin. O tignan nyo kung tama ako o mali. O i-check nyo sa partner nyo kung tama. twelve fears ng, bab- ng lalaki. Number one, fear nat namin lahat, pumapangit yung katawan namin. How the body looks, paano mag-diet, very conscious. Siyempre, nakikita namin yung mga magazine, mga six-pack, ang may muscle, maganda. Eh, siyempre, pag tumatanda, tumataba. Diba? Nakakababa ng self-ex-, uh, self-esteem. Diba? Hirap-hirap mag-diet, diba? Uh, magugutom ka, hirap-hirap mag-exercise, pagod na pagod. So, yan ang nakakatakot o nakakabagabag sa mga lalaki pag tumatanda at tumataba sila. Kasi ang hirap talaga uh, magpapayat. Number two, secret fear ng lalaki, kulang sila sa pera. Dahil kulang sa pera yung mga lalaki, hindi sila makaprovide sa pamilya nila. So, nasisira yung ego nila. Siyempre, lalaki ka. Ikaw dapat breadwinner, di ba? Ang mga babae, gusto ng mga babae, uh, alaga, pagmamahal, attention. Pero yung mga lalaki, siyempre gusto niya mag-provide sa pamilya niya. Hindi niya kaya. Kaya ang ginagawa niya, lalong umiinom, lalong nalulugi, lalong nagkakasakit. Kasi nga nadidepress, kulang sa pera, nagiging not relevant siya. Okay? Tama ba o mali? Number three, isa din fear ng mga lalaki ay yung height. Common daw to, yung pag hindi sila matangkad. Di ba may kasabihan sa romance novel, gusto ng mga babae, tall, dark, and handsome. Di ba yan ang gusto? Ayaw naman nila ng short, dark, and handsome. So, uh, kaya nga nagbibigay ako ng tips eh. Yung mga anak nating lalaki, pag bata pa, matulog ng mahaba, kumain ng maraming calcium, mga gatas para tumangkad. Diba? Kasi pag mababa yung height, nai-insecure yung mga lalaki. Number four, ito, number four.
Ang takot ng mga lalaki pag ang partner nila kakausap sa ibang lalaki. Okay? Ang mga lalaki, tingin nila lahat ng kumakausap sa misis nila, threat, kaaway, selos, kalaban. So men can be very jealous, nasisira yung ego nila. Parang, bakit mas gusto mo pa siya? Di siya na lang samahan mo. Diba? Sasabihin nung babae, hindi, kaibigan ko lang sa trabaho. Walang kaibigan-kaibigan. So, kailangan yung mga babae, ipapakita mo doon sa partner mo na siya yung number one sa buhay mo. Kung di, baka mas magkatopak eh, masira. Kahit wala naman kayong ginagawang masama nung kaibigan mong lalaki, pag nagselos yung uh, asawa mo, delikado. Kasi threat yun sa esteem niya eh. Parang bumababa yung pagkalalaki niya, in short. Number five, kinakatakot din ng mga lalaki, poor experience in relationship. Na masisira yung relasyon ninyo, masisira yung pagsasamahan, magiging failure siya sa pamilya. Yan, ah, dyan siya nahihirapan. Number six, ito, oh, sabihin nyo, tunay o mali. Mga lalaki, takot sa hair issues. Diba? Ay, hindi naman lahat tayo Yul Brynner na bagay kahit walang buhok. So, pag numinipis ang buhok, na insecure na lalaki. Pag namumuti na ang buhok, na insecure na, o baka yung buhok daw ay masyadong magulo, masyadong neat, hindi macho, diba? So, hair issues, insecure din ang lalaki dyan. Number seven, ito yung kinakatakot ng mga lalaki. <laughs> Oo. Magaling tong mga, actually, dami ko na research. Magaling tong mga psychology. Nalalaman nila yung takot na, namin na hindi namin nasasabi. Number seven is, kung ilan ba ang naging partner ng asawa nila ngayon. Kung ilan ang naging dating boyfriend ng girlfriend or asawa mo. Doon sila super insecure. Siyempre, isipin ng lalaki, o baka mas gusto mo yung dating boyfriend mo. Mas magaling ba siya sa, di ba, sa physical, di ba? Mas magaling ba siya? Mas gwapo ba siya? Mas mayaman ba siya? Mas gusto mo ba siya? Chinachat mo pa ba siya? Lahat yan, very insecure ang mga lalaki. Kaya kailangan sabihin ng mga babae, past is past. Kundi mag-aaway talaga kayo nito. Mag-aaway kayo, lalong lalabas yung masagwang ugali ng lalaki, hindi mo maintindihan. Kaya may kasabihan nga, yung mga lalaki at babae may taga-Mars, may, may taga-Venus. Iba-iba kasi ang gawa ng utak.
Ito utak ng lalaki. Number eight, sa mga lalaki, bawal umiyak. Di ba? Lalaki ka, ba't ka umiiyak? Nahulog ka lang konti, bawal umiyak. Bawal magpakita ng emosyon. Di ba? Uh, pero ayon sa pag-aaral, okay lang umiyak kahit lalaki. Di ba? Hindi naman sign of weakness yung minsan kailangan mo ma-express yung emotion mo. Actually, ang mga lalaki, mas malaking chance sila nag, ano, ah, self-harm. Uh, sinasaktan ng sarili. Uh, parehong incidents ang sinasaktan ng sarili ng lalaki at babae, pero yung lalaki, pag ginawa nila to, malaking chance successful sila at napuputol yung buhay. So, yan. Number eight, hindi kasi ma-express yung emotion eh. Dami ng problema, dinadana, dinadaan sa inom, sa gulo. Number nine, kinakatakot ng lalaki na they fear not having manly skills. Ibig sabihin, pag nasira yung tubig o yung kuryente o yung mga silya, tapos yung lalaki, like ako, pag hindi ko kaya ayusin, parang dapat trabaho to ng lalaki, <laughs> di ba? Pero syempre, hindi naman handyman ang, ang pinakasalan ng asawa mo. So, wag lang naman masama loob kung di ka expert sa pag-ayos ng kotse, ng silya, o anong bagay. Ano mga fear. Uh, number ten, ito, mga lalaki, takot magpa-check up sa doktor. Yan ang tunay. Kaya followers natin, karamihan babae. Ang mga lalaki, panood-nood lang yan, tingin lang ng mga sintomas, senyalis nito, pero ayaw magpa-check up. Takot na takot. Puro bahala na mentality, di ba? Puro delay. Pagpunta sa doktor, manginginig. Uh, pag may, may sakit sa pamilya, mas takot pa. Okay, may tinatawag na white coat syndrome. Alam niyo, white coat. So pag nagsuot ako ng white coat, natatakot yung pasyente, lalo na yung mga lalaki, white coat syndrome. Number eleven, secret fear ng lalaki ay disappointment sa buhay. So, ibig sabihin na, hindi nyo lang alam to, pero syempre yung mga lalaki, pag nalungkot yung misis nila, pag sabi ng misis nila, ay wala tayong pera, hindi ako masaya, hindi ako satisfied, gusto ko bilhin to, uh, bill mo ko to, hindi kaya ibigay ng lalaki. Syempre, nang bumababa yung pagkalalaki nila. So, they are actually terrified. Takot sila na ma-disappoint, mapagalitan. Ito yung mga <laughs> sinasabing under sa misis, di ba? Pero lahat naman may pagka-under sa misis, di ba?
Ah, okay. Number twelve, fear ng lalaki is rejection. Ma-reject. May nililigawan siyang babae, biglang reject, alis, ayaw kita. Diba? Sira ego nila, sira psyche nila, natotopakan. Diba? Kasi ini-stereotype, pag lalaki ka, ba't di ka ma, diba? Ba't hindi mo kaya, ba't hindi ikaw pinili, mahina ka siguro. So anyway, itong twelve tips natin, baka ma-shock kayo sa list na to. Ibig sabihin lang nito, dapat maging sensitive tayo sa iniisip ng mga lalaki, uh, lalo na sa mga babae, mas matututo sila. And for the women, para mas ma- ma- maintindihan nila yung partner nila. At tayong mga lalaki, makita natin, oo nga, takot nga tayo sa lahat na to. Diba? May dagdag pa nga dito, takot mamatay. Eh, lahat naman takot mamatay. Pero minsan yung mga lalaki, pagdating sa medical, eh baka minsan mas duwag pa. Kaya yung mga babae, mas matapang. Kasi mga babae, dumaan sa panganganak yan eh. Biro mo, panganganak, sobrang sakit, hinihiwa. Diba? Kaya nila yan.